Si Godfrey ay isang mahiyain at mapanlikhang bata, palaging nawawala sa sarili niyang mundo ng mga pakikipagsapalaran at pantasya. Ngunit ang ipinagkaiba niya sa ibang mga bata ay ang palagi niyang kasama, isang imaginary friend na nagngangalang Buddy. Si Buddy ang pinagkakatiwalaan ni Godfrey, ang kanyang kalaro, at ang kanyang pinagmumulan ng kaliwan kapag ang mga bagay ay tila mahirap. Para kay Godfrey, si Buddy ay kasing totoo ng iba, sa kabila ng pagiging invisible sa mga mata ng iba. Ang mga magulang ni Godfrey, bagaman nag-aalala noong una, ay tinanggap si Buddy bilang bahagi ng buhay ng kanilang anak. Iniugnay nila ang presensya ni Buddy sa matingkad na imahinasyon ni Godfrey, na nakikita ito bilang isang hindi nakakapinsalang yugto na pinagdadaanan ng karamihan sa mga bata. Habang tumatanda si Godfrey, mas namulat siya sa mga kakaibang sulyap at bulong ng mga kasamahan niya sa tuwing pinag-uusapan niya si Buddy. Nakaramdam ng pag-iisip sa